Ikaw ba ay may nagugustuhan at sobrang mahal na mahal mo ba siya? At nararamdaman mo na hindi talaga siya magkakagusto sa'yo? Kaya gusto mo ba na biglaan siyang mapapamahal o biglaan siyang magkakagusto sa'yo? Sa pamamagitan nitong ritual na gagawin mo ngayon? Pwes kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng papel at panulat at mas mainam na pula po na panulat ang gagamitin natin sa ritual na ito kung meron kayo, at kung sakaling wala po kayong pula na panulat ay okay lang, kahit anong kulay ay pwede pa rin. At kung meron kayong pula ay mas mainam na ito ang gamitin mo. At pagkatapos, isulat sa papel ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos nito, kumuha ka lamang ng bote, plastic o babasagin na bote, basta clear po ito ay pwedeng gamitin. At lagyan mo ito ng kalahating asin at pagkatapos lagyan mo rin ito ng kaunting tubig. At pagkatapos ay i-roll ang papel o itupi at saka isilid o ilagay ito sa bote na inihanda mo na may tubig at asin. At bago mo takpan ito ay ilapit mo muna ang bote sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at tawagin mo o banggitin mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos ay takpan mo na itong bote at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta at paniguradong ikaw ay magugustuhan at mamahalin niya. Basta magtiwala ka lang. At pwede rin gawin itong ritual kung kayong dalawa ay nagkakamalabuan na sa isa't isa, ay mas mainam na gawin mo rin ito dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At itago itong bote hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.